Sa kuha ng CCTV sa tapat ng isang car wash sa Barangay San Isidro, Makati City noong gabi ng August 1, kita ang paglapit ng dalawang lalaking ito na nakasuot ng helmet sa isang lalaking nakadilaw na damit. Makikita rin na tila may hinahablot sa leeg ng lalaki ang isa sa sospek. Agad na tumakbo ang biktima palayo pero nadapa ito sa gitna ng kalsada. Doon na siya pinaulanan ng bala ng isa sa mga sospek. Matapos ang pamamaril, mabilis na tumakas ang mga salarin sakay ng motorsiklo. Ayon sa PNP Highway Patrol Group, ang biktima ay isang police lieutenant at kanilang intelligence officer na noon ay nasa line of duty.
Last August 1, 2025 at around 8:05 p.m. no, nagkaroon po ng isang insidente or isang shooting incident wherein our personnel ay naging biktima, biktima nga po ng dalawang suspect po natin na namaril po. And siya po ay isang case officer or siya po ang supervisor po nung trabaho po nila nung araw po na yan. At siya po ay nagpapa-car wash lang po nung kanyang sasakyan muli bago po kitain yung kanya pong confidential agent.
Walong tama ng bala sa tiyan at isang tama ng bala sa balikat mula sa 9mm na baril ang tinamo ng biktima na ngayon ay nasa stable condition na.
Ngayon po, no, ang banggit po sa atin ay stable po ang kanyang condition. We recovered 14 cartridge. Opo. At siyam po dito ay siyam po na bala ang tumama po dito po sa ating pong personnel. Isa po sa balikat at yung walo po ay sa tiyan at iba na po ay sa hita at tuhod.
Matapos ang pamamaril, ninakaw ng mga suspek ang kwintas, cellphone at baril ng biktima. Maliban sa pagnanakaw, kasama ngayon sa tinitingnang anggulo kung may kinalaman ba sa trabaho ng pulis ang nangyaring pamamaril.
Masyado pang hilaw para sabihin at sagutin po natin yung talagang motibo. Pero initially, ang banggit po ng ating investigador ay una dahil nga po manakawan ito pong ating pong PNP HPG dahil kita naman po sa anggulo po ng CCTV na talagang hinablot pa po yung kanyang alahas at yung kanyang service firearm.
Meron na raw pagkakakilanlan ng PNP at tinutunton na nila ang mga suspect.
Tukoy na po or meron na pong initial na impormasyon yung dalawang suspect po na nakita po nating namaril po dito po sa ating.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.